Arian, nasaan ka? Sumagot ka. Mariel, huwag mo siyang idamay. Kung ako ang gusto mo, ako na lang ang kunin mo. Pakiusap, huwag si Arian. Mga boses na naririnig ni Arian mula sa kawalan. Nagpalingalinga siya na parang hinahanap kung saan siya naroroon. Kita mo sa mga mata niya ang takot, lungkot at pagkagulat. Takot dahil wala siyang makita kung hindi kadiliman. Lungkot dahil nahahaplos ni Anjo ang puso niya at nangungulila siya rito. Pagkagulat dahil hindi niya alam kung nasaan na siya. Sinusubukan niyang magsalita pero walang boses ang lumalabas sa kanyang labi. Bumubukas ito pero walang tunog ang nabubuo. Gusto niyang sagutin si Anjo at humingi ng tulong dito. Gusto niyang magpakita pero hindi niya alam kung saan siya pupunta. Gusto niyang makalabas pero hindi niya alam kung saan ang daan. Pag-ibig, sabi ni Mariel, kaya napatingin si Ariel kung saan nanggaling ang boses. Hindi siya makasagot. Gusto niyang sabihin dito na palayain na siya at huwag sasaktan si Anjo. Ano ba ang pag-ibig? Kita ni Arian ang mukha ni Mariel. Ito ang normal niyang itsura noong panahon bago siya mamatay. Mahaba ang buhok, makinis at maputing kutis, matangos na ilong, ngunit malungkot ang mga mata. Marahan itong nakatingin kay Arian habang humakbang palapit dito. Tatakbo sana siya, ngunit nang lumingon siya ay naroon na si Mariel sa harap ng kanyang mukha. Nakanganga lamang si Arian dahil walang boses ang lumalabas mula sa kanyang pagsigaw. Nagbago ang matino niyang itsura. Naging nakakatakot ang mga mata niya at kita ang laman pati ang tumutulong dugo sa kanyang sugat sa mukha. Hinawakan ni Mariel ang noo ni Arian at doon mismo ay naging mahinahon siya. Para siyang nanonood ng pelikula, kita niya ang pangyayari sa mga mata ni Mariel kung paano niya sulyapan si Anjo noon, kung ano ang mga nangyayari sa kanyang paligid. 5 taong gulang si Mariel noong una niyang makilala si Anjo. Panahon kung saan ang lobo niya ay lumipad sa kisame ng isang waiting shed at hindi niya maabot.
Napakasigla ng mga mata ni Mariel noong bata siya. Parang isa siyang batang walang kalungkutan. Napadaan lang si Anjo noon at hindi niya matiis makita si Mariel na pilit inaabot ang lobo, kaya inakyat niya ito para maiabot kay Mariel. Tanging ngiti lamang ang sagot ni Anjo sa kanya at ito ang pinakamahalagang alaala na hindi niya malilimutan. High school. Nasa 13 taon na si Mariel. Nasa iisang eskwela sila ni Anjo at nakasalubong niya ito sa gate. Parang bumagal ang oras noon habang tinititigan niya ang pagdaan ni Anjo. Mula noon ay lagi niyang inaabangan si Anjo sa pag-uwi at tinatanaw sa malayo. Kung may matatawag na secret admirer ay pwede nang itawag sa kanya. Pero mas swak sa kanya ang stalker noon, pero wala namang ibang nakakaalam ng kanyang ginagawa kaya okay lang ito. May pagkakataong inaabot siya ng gabi sa paghihintay rito pero hindi siya lumilitaw. Pati ulan ay sinusuong niya para lang mabigyan ng oras ang pagsilip kay Anjo. Mas nakakagulat pa sa kulog ang balitang nasagap ni Mariel. Kailangan nilang lumipat ng tirahan at sa kasamaang palad, malilipat siya ng eskwelahan. Mula noon, naging malungkot na ang mga masisiglang mata ni Mariel na hindi man lang napapansin ng kanyang mga magulang. Walang ibang iniisip si Mariel noon kung hindi si Anjo, kaya isinusulat niya ang lahat ng nararamdaman niya. Isa sa mga sulat niya ay ipinapangakong malalaman ni Anjo ang lahat ng nararamdaman niya balang araw. Ika-18 taong kaarawan ni Mariel. Wala siyang naging boyfriend noong mga panahong nagkalayo sila ni Anjo. Isa sa mga kaklase niya ay kasama ang barkada at isa doon si Anjo. Pakiramdam niya ay pinagkikita sila ng tadhana pero hindi siya makalapit rito. Sobrang nahihiya siya at pinilit niyang magpapansin kay Anjo pero wala siyang napala. Natapos ang gabi at nagkulong lamang siya sa kwarto na ipinagtaka ng kanyang mga magulang. Isang araw ay sinunog niyang lahat ang mga sulat na kanyang ginawa. Nagbabaga ang mga papel na pilit pinapatay ng kanyang tumutulong luha. Sinubukan niyang kalimutan si Anjo. Wala siyang itinirang abo sa mga papel na naglalaman ng kanyang damdamin sa pag-asang mawawalang katulad rin nito ang paghanga niya kay Anjo.
Nagpaligaw siya at nagkaroon ng 5 boyfriend pero hindi siya naging masaya rito. Daig pa ng mga politiko kung manligaw ang mga lalaki sa kanya noon. Marahil dahilan din ito kung bakit hindi siya naging masaya sa mga ito. Nasa tamang edad na si Mariel nang mapagdesisyon ng hanapin si Anjo. Nakilala niya si Benji. Naging magkaibigan sila hanggang malaman niya na best friend ni Anjo si Benji. Huli na rin nang malaman niyang may pagtingin si Benji sa kanya. Pakiramdam niya, habang buhay na niyang itatago ang nararamdaman para kay Anjo. Habang buhay na rin niyang dadalhin ang mga malulungkot niyang mga mata. Nagkarelasyon sila ni Benji at handa niyang isuko ang pag-ibig para kay Anjo. Nagpakalayo-layo sila at namuhay ng masaya. Dumating ang panahon na hindi na maitatago pa ang mga sekreto, ika nga. Lahat ng sekreto ay nabubunyag. Nakita ni Benji na may sinusulat si Mariel, kaya sinalisihan niya ito. Pigil ang luha ni Benji at pigil din ang pagpunit niya sa mga papel na nababasa niya habang pumupunit ang bawat katagang nababasa sa kanyang puso. Noong gabing iyon ay uminom siya at nagpakalasing. Bawat gabing magkatabi sila ay nararamdaman niya ang sakit ng bawat litrang narehistro sa kanyang memorya mula sa mga sulat ni Mariel. Nakaramdam si Mariel kaya pinalitan niya ang baril ni Benji ng piki. Isang gabi, umuwi siyang lasing kasabay ang balitang gusto niyang tanggalan ng otoridad na humawak ng baril. Nakita niya si Mariel at pinilit na paligayahin siya. Tumawag naman si Anjo sa kanya at iniwan si Mariel na nakatali at nakapusas. Nagsindi ng sigarilyo habang pilit na pinahihinahon ang sarili bago lumabas ng bahay. Hawak sa kaliwang kamay ang baril at sa kanan naman ang sigarilyo. Namimili siya kung alin ang kanyang bibitawan. Kasabay ng luha niya ay inihulog niya ang sigarilyo sa karpet. Pagbukas ng pinto ay dali-dali siyang sumakay sa kotse at pinaharurot. Dinig ni Mariel ang pagbagsak ng pagsasara ni Benji ng pinto. Sinubukan niyang magpahinga pero bigla niyang naalala si Anjo kasabay ng pag-amoy ng usok sa paligid. Mangiyak-ngiyak niyang hinihila ang kamay mula sa pusas. Buong katawan niya ay inuuga ang kama para lang makagawa ng paraan.
Hindi niya mailabas ang kanyang kamay sa posas nang hindi nasasaktan, kaya kahit na masusugat o mababali ang buto ay pinilit niyang hinila ang kamay. Nailabas niya ang kanyang kanang kamay, ngunit pilay ito. Ganon din ang ginawa niya sa kaliwa. Sa lakas ng kanyang paghila ay napapatras pa ang kama at nawawala ito sa pwesto. Wala siyang pakialam sa sakit na nararamdaman. Kinuha niya ang tunay na baril at niyakap sa hubad na katawan. Sinubukan niyang buksan ang pinto, ngunit napakainit na ng knob nito. Sinipa-sipa niya ito pero hindi man lang natinag. Pinapasok na siya ng usok kaya habang umiiyak ay nagtago siya sa ilalim ng kama. Doon niya niyakap ang baril kasama ang baril habang unti-unting nahihirapang huminga. Kukunin na sana ni Benji ang dala nang magkasama na sila ni Anjo, ngunit napansin niyang pellet gun ang dala. Laki ng inis niya noon at napagdesisyon ng balikan iyon at tapusin ang buhay ni Anjo. Nagsisising tumakbo si Benji nang makitang nasusunog ang bahay. Pinigilan siya ng isang kapitbahay na pasukin pa ang bahay. Sa totoo lang ay hindi si Mariel ang babalikan niya, kundi ang kanyang baril. Parang tuluyan na siyang nawala sa katinuan. Doon ay nagmamadali muli siyang sumakay sa kotse at pinaharurot. Tanging sinasabi ay kasalanan mo to, Anjo. Ilang segundo matapos makaalis ni Benji ay may taksi na tumigil sa tapat ng nasusunog na tirahan. Si Anjo. Papasukin sana niya ang bahay. Nakipagbuno pa siya sa kapitbahay at sa mga bumbero para lang makapasok, pero pilit siyang inawat at pinosas sa truck ng mga bumbero. Nag-aalala si Anjo kay Benji at Mariel. Wala siyang kaalam-alam sa buong pangyayari. Pinaalis siya at binantaan pa kaya wala siyang magawa. Si Mariel naman ay tumutulo lamang ang luha habang naririnig ang pagsigaw ni Anjo. Wala na siyang lakas para magmulat noon. Tanging pandinig na lang ang kanyang pakiramdam. Walang boses sa labi niya pero ang puso niya ay sumisigaw ng Anjo, iligtas mo ako. Tapos na ang paghihiganti ko at naipahiwatig ko na ang gusto ko. Isang taon rin akong naghintay ng aking pagkakataon. Isang taon akong manhid sa lugar na ito. Dilim, pangungulila at lungkot. Gusto ko nang magpahinga. At sa oras na umapak kayo sa dati naming bahay, alam ko na na malapit na akong makapagpahinga. Bumukas ang daan ko mula rito papunta sa mundo.
Ang mundo kung saan hindi ko naranasan ang kaligayahan. Oo, naramdaman ko kung paano maging masaya, pero hindi ito ang kaligayahan na hinahanap ko. Pagsasalita ni Mariel, pagbitaw sa noo ni Arian. Kita lamang sa mga mata ni Arian ang pagpatak ng luha. Hindi niya ito mapigilan. Bumukas ang labi niya na parang may sinasabi pero walang boses na lumalabas. Ngumiti lamang si Mariel. Mula sa madilim na parte ng kwarto, doon bumagsak papunta kay Anjo ang katawan ni Arian na para bang nahihilo. Agad siyang sinalo ni Anjo at walang pigil na niyakap. Bago pa siya lumuha ay nagsalita si Arian. "Anjo," sabi nito. Parang sinusubukan kung may boses na bang lalabas sa kanyang mga salita. "Nandito ako." Ito lamang ang kailangang marinig ni Arian. Isang ngiti ang ibinigay kay Anjo. Ngiti na nagsasabing, "Salamat at nandito ka na." At, "Okay lang ako, huwag kang mag-alala." Hinaplos ni Arian ang mukha ni Anjo. Haplos ang pagmamahal. Ilang sandali ring hawak ni Arian ang pisngi ni Anjo bago bumagsak ang kanyang kamay. Gulat ang maraming tao nang makita si Anjo sa wheelchair, suot ang barong sa gitna ng simbahan. Ang konsep ng kasal ay surprise. Ang groom ay maghihintay agad sa simbahan bago pa dumating ang lahat. Hindi man lang nila malapitan si Anjo upang tanungin. Maging ang mga magulang niya ay hindi na rin lumapit. Kita naman kasi sa mga mata ni Anjo ang saya, ligaya at kagalakan. Unti-unti nang napupuno ang simbahan at malapit na ring mag-umpisa ang kasal. Ilang linggo na rin ang lumipas matapos matahimik ang lahat. Itinakbo silang dalawa ng isang ambulansya mula sa bahay nina Benji at pilit na nag-recover si Anjo habang si Arian ay nawala ng malay ng higit sa isang araw. Nakapag-usap kami ng sandali ni Mariel. Wika ni Arian habang nakangiti. Anong sabi niya? Gusto lang raw niyang malaman mo ang nararamdaman niya. Ganon? Anjo felt really guilty. Buong buhay ng isang babae ay sa kanya umiikot ng hindi man lang niya nalalaman.
Ang itanong mo kung ano ang sinabi ko sa kanya. Singit ni Arian. Okay, ano ba ang sinabi mo sa kanya? Gumalaw ang mga labi ni Arian pero walang boses. Ngumiti siya at pati si Anjo. Hinawakan ni Anjo ang kamay ni Arian at hinalikan. Mahal na mahal rin kita. Sagot ni Anjo. Love is in the hospital. Love is in the air. Pero tinanong niya ako ng napakahirap na tanong. Sabi uli ni Arian habang nakatitig sa mga mata ni Anjo. Ang mga titig nila ay parang gardin ng bulaklak. Napakatingkad at nakakaakit, nakaka-relax at nakaka-inlove. Sweet and caring. Parang lahat ng dapat iparamdam na pagmamahal ay naipaparamdam nila sa isa't isa sa pamamagitan lamang ng mga titig na iyon. Ano naman yon? Ano raw ba ang pag-ibig? Walang sagot ang dalawa kundi isang napakatamis na halik. Matamis na parang lahat ng pangungulila at pagsubok na dinaanan nila ay magagamot nito. It's just so perfect. I just can't describe it. I just can't. Pagtunog ng dambana, ayon din ang paglabas ni Arian mula sa bridal car. Diretso ang tingin niya sa mga mata ng kasintahan, o mas tama na tawaging asawa. Kahit na malayo pa lamang ay walang multo o kaluluwa na nakaharang sa kanilang mga titig. Mga titig na kagaya ng araw-araw nilang pagpaparamdam ng puso ng bawat isa sa kanila. Mabagal na naglakad si Arian sa pulang karpet, kagaya ng karpet sa bahay nila Mariel at Benji. Kasabay ng tugtog ang bawat hakbang ni Arian na parang sinusulit ang mga oras ng araw na ito. Ngunit sa ayaw at sa gusto nila, ang araw na ito ay matatapos rin at ang kinabukasan ay panibagong pahina ng libro. Ang susunod na pahina ng kanilang libro ay ang buhay nila magkasama, mag-asawa, habang buhay. Pretty. Single word na sinabi ni Anjo nang makita si Arian sa kanyang harapan. Sabi ko na nga ba, mauubusan ka ng salita ngayong kasal natin eh. Sabi ni Arian sabay kapit sa braso ni Anjo. Palakpakan ng mga tao. Halatang excited ang lahat. Love is pretty. Sabi ni Anjo habang nakaharap sa altar at nakangiti. Nilingon siya ni Arian na namumuo ang luha sa mga mata.
Tinanong mo ako kung ano nga ba ang pag-ibig? Tumango lamang si Arian. Ang pag-ibig ay napakaganda, napakagandang pakiramdam, napakagandang tanawin, napakagandang pangyayari, at napakagandang karanasan. Kagaya mo, napakaganda. Gusto nang hampasin ni Arian si Anjo sa sobrang kilig na nararamdaman. Love is unconditional. Kahit kamatayan, hindi tayo napaghiwalay. Love is blind. Noong mga oras na boses mo lang ang naririnig ko, pag-ibig ang naging mata ko patungo sa'yo. Love is sacrifice. Ihaharang ko ang buhay ko para lang mailigtas ka. Love is... Pinigilan na ni Arian si Anjo dahil baka maihi siya sa sobrang kilig at baka hindi na sila makapagsimula pa ng seremonya. Ang mga katagang hinihintay na lamang ng mga tao ay ang pagsang-ayon ng dalawa. Ang mahiwagang mga salita na makakapagpaisa sa dalawang taong nagmamahalan. Yes, Father. Yes. Sa loob ng kwarto ay umuuga ang kama sa sobrang bilis at lakas ng ritmo ng mag-asawa. Wala nang alangan pa ang dalawa sa lahat ng kanilang ginagawa. Hindi na nila kailangan pang mag-ingat pa dahil sasadyain na nilang bumuo ng pamilya. Hindi na rin sila kinakabahan na baka umuga muli mag-isa ang kama nila. Ilang buwan rin ang lumipas mula noong hindi na sila ginambala pa ni Mariel. Sinulit na nila itong panahon na ito para makapagpahinga at makapaghanda sa araw na ito, ang kanilang kasal. Impit na hiyaw pa rin ang pumupuno sa kwarto at tunog ng nagsasalpukang laman. Pretty, sabi ni Anjo habang nakaibabaw sa kanya si Arian at hawak ang kanyang buhok. Kahit na madilim ay maliwanag pa rin sa kanilang mga puso ang kanilang ginagawa. Kita ni Anjo kung paano kumilos si Arian at kung paano siya umindayog sa kanyang katawan. Pahinga muna, wika ni Anjo at pumunta ng CR. Naaalala ni Arian noong una nilang ginawa ito dito rin sa kamang ito. Kung ano ang pakiramdam, ang sensasyon nito at ang ligayang hatid nito. Mas masarap pa ngayon dahil sa malaya sila sa kanilang ginagawa at walang pumipigil. Mas tama rin ito pero bigla niyang naalala ang kusang pag-uga ng kanyang kama noon. Ang dampi ng malamig na bagay sa kanyang kamay, pati ang haplos sa kanyang mga paa. Maya-maya pa ay pakiramdam niya ay umuuga ang kama.
Lumilindol? Hindi. Nakikiramdam siya. Hindi tumitigil ang pag-uga, kundi lumalakas pa lalo. Nagpanik na siya at bumangon. Ah! Sigaw niya nang makita ang mukha ni Anjo na hawak ang dulo ng kama at inuuga ito. I hit you! I hit you! Hampas nito sa dibdib ni Anjo. Don't be scared. I'm right here always. Right by your side forever. Sabi ni Anjo sa malambing na tono. Muling naglapat ang mga labi nila and nothing break their vows. Even earthquakes, nor ghost, neither death.